Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang thriller mystery film na Deep Water. Tara na't panoorin natin. Sa simula ng pelikula ay makikita si Vic na nagbibisikleta pauwi ng bahay galing sa kakahuyan. Pagdating ng bahay ay nakita niya ang asawang si Melinda na nakatitig sa kanya. Tinanong niya ito kung ano ang kailangan niya at nagsabi itong wala bago umakyat ng hagdanan. Lumipat ang eksena sa anak nilang si Trixie na nakikinig sa kanyang paboritong kanta. Naurat ang ina niya at pinatigil ang tugtog. Tapos ay tinanong ni Melinda ang asawa kung anong damit ang bagay sa kanya. Inutusan niya rin ito na isuot ang itim na sapatos niya. Binanggit ni Melinda na mahal niya siya. Tumuloy sila sa party ng mga matatanda. Nakita ni Melinda ang dating kaibigan na si Joel at binati niya ito. Napansin ito ni Vic. Di nagtagal ay nakaramdam si Melinda ng pangangati ng katawan at dinala ang kaibigan sa isang sulok. Nasaksihan ni Vic mula sa itaas ang ginagawa ng asawa ngunit deadma lang siya kahit pa nagkakitaan sila. Patay mali siya si Vic sa nakita. Nilapitan siya ng isang concern na kaibigan upang tanungin kung okay lang sa kanya ang ginagawa ng asawa niya. Sinabi ni Vic na mahal niya si Melinda at kaibigan lang nito ang lalaki. Maya-maya lang ay umakyat si Melinda sa taas ng piano upang makuha ang atensyon ng lahat tapos ay nagsimula siyang tumugtog na nagpasaya sa lahat. Sa kabila ng kabaliwan ni Melinda ay nginitian ni Vic ang asawa na parang walang nangyari. Nang lumalim na ang gabi, nagpasalamat si Joel kay Vic dahil hinayaan niyang makajamming nito ang asawa niya. Tinanong ni Vic ang lalaki kung narinig na niya ang tungkol kay Martin na kasalukuyang nawawala. Sumagot ang lalaki na alam niya. Nagbabala si Vic na siya ang pumatay dito at hindi siya nagbibiro. Natakot si Joel sa mga sinabi ni Vic kaya agad siyang umalis. Nagalit si Melinda sa asawa dahil alam niyang tinakot nito ang kaibigan niya. Ilang sandali pa ay umuwi sila ng bahay. Habang nakikipag-usap si Vic sa babysitter ay hinubad ni Melinda ang suot pang itaas. Sinabi ni Vic na umayos siya sa harapan ng ibang tao. Nainis si Melinda at pumasok sa kanyang silid. Pasaway man at makasarili, patuloy na pinagpapasensyahan ni Vic ang asawa dahil mahal niya ito. Binisita ni Vic ang lugar kung saan niya pinaparami at inaalagaan ang mga kuhol. Ang anak nilang si Trixie ay tulad ni Vic na mahilig sa electronics. Hinatid niya ang anak sa eskwelahan at doon ay nakita niya ang isang kaibigan. Nalaman niya sa kaibigan na kumalat na ang balita tungkol sa biro niya kay Joel na siya ang pumatay sa dating kaibigan ni Melinda na si Martin. Nasabi rin ng mga kaibigan niyang lalaki na may soplak sa ulo ang asawa niya dahil nagagawa nitong iputan siya ng harap-harapan. Pagdating sa bahay ay kinumpronta siya ni Melinda sa biro niya kay Joel at sinabihang humingi siya ng tawad dito.
Nagsabi si Melinda na iimbitahan niya si Joel mag-dinner bago ito bumalik sa Mexico. Dumating ang Biyernes, pinagbuksan ni Vic si Joel ng pinto. Tinanong ni Joel kung nandoon si Melinda. Nagbiro si Vic na wala siya sa bahay. Sinabi ni Vic na siguradong magugustuhan niya ang seafoods na niluto nila. Ngunit nagsabi si Joel na may allergy siya sa seafoods kaya sandwich na lang ang hinanda nila. Habang nasa hapagkainan ay sinabi ni Melinda na hindi normal ang asawa niya. Sinagot ito ni Vic na kung normal siya ay malamang wala si Joel doon na kasama nilang nagdi-dinner. Nang mag-CR si Joel ay inutusan ni Melinda si Vic na basahan ng istorya ang anak nilang si Trixie para makatulog na ito. Nang makatulog ang anak ay napansin niyang nag-e-enjoy ang dalawa sa moment nila. Inaasahan ni Joel na hihingi siya ng tawad sa biro niya ngunit nagsabi si Vic na hindi biro iyon dahil siya talaga ang pumatay kay Martin. Nang tumunog ang cellphone ni Vic ay sinabi niya kay Joel na naghihintay na ang Grab driver na binook niya sa labas. Isang araw, habang nasa party ang pamilya ni Vic ay nakausap nila ang writer na si Don na tamang duda. Nang marinig ni Don na Vic ang pangalan niya ay sinabi nito na siya pala ang Vic na pumatay sa lalaking nagngangalang Martin. Natawa na lang ang mga nakarinig at nagsabing isa lamang itong biro. Isinayaw ni Vic ang asawa ni Don na si Kelly. Nagselos si Melinda nang makitang may sinasayaw si Vic. Kalaunan ay kinumpara ni Melinda ang sarili kay Kelly. Habang nagmamaneho si Vic ay may sinisid si Melinda sa ilalim. Tapos ay tinuloy nila ang sisiran sa bahay. Sa eskwelahan, pinapanood ni Vic at Melinda ang paglalaro ng kanilang anak. Maya-maya lang ay nakatanggap si Vic ng tawag mula sa bangko niya. Pinag-usapan nila ang bank account ni Melinda na kulang ang pondo. Napag-alaman niya na nagpadala ito ng $3,000 sa isang tao na nagtuturo ng piano. Nagsimula siyang magsaliksik kung sino ang taong iyon. Di nagtagal ay natunton niya ang isang dalubhasang pianista at gwapong lalaki na nagngangalang Charlie. Doon ay nakita niya rin si Melinda na nagpapakita ng interes sa pianista. Kinagabihan, inabangan niyang makauwi ang lasing na asawa at tinanong ito kung saan nagpunta. Nakuha niya ang atensyon ng asawa nang sabihin nitong natagpuang patay ang kaibigan niyang si Martin. Tinanong ni Melinda si Vic kung siya ba ang may kagagawan nito bago siya pumasok sa kanyang silid. Sumunod na eksena, habang kasama ang anak, napansin niya ang pianista na may dalang isang bouquet ng bulaklak. Kinahapunan ay napansin niyang nandoon sa bahay nila ang bouquet na agad niyang tinapon sa basurahan. Muli niyang pinangangambahan na may ginagawa na namang milagro ang asawa niya. Habang nasa bahay siya ay mukhang may kumakamot na naman sa kati ng asawa niya. Nabanggit niya sa kaibigan na gusto na niyang ipatulfo ang asawa ngunit mahaba ang pila sa sumbungan ng bayan. Kinabukasan ay hinarap ni Vic ang lasing na asawa na hindi umuwi buong gabi. Tinanong niya ito kung bakit nagbayad ng malaking halaga sa pianista. Kahit anong gawin niya, sarili lang ang iniisip ng asawa at wala itong pakialam sa kanyang nararamdaman.
Ipinagmalaki ni Melinda na mas magaling kumamot si Charlie kaysa sa kanya. Sa sumunod na linggo, inimbitahan ni Melinda si Charlie sa kanilang party kung saan ipinagmalaki niya ito sa kanilang mga kaibigan. Patuloy na pinapakita ni Melinda ang tigas ng mukha niya at may lakas loob pa itong ipakilala si Charlie sa asawa niya. Nang magtakip silim, hinanap ni Vic ang asawa. Nakita niya itong lumabas ng silid kasama si Charlie. Sa swimming pool ay hinahayaan niya lang na mag-enjoy ang asawa kasama si Charlie. Nang magsimulang umulan ay isa-isang nagpasukan ang lahat sa loob. Ipinagpatuloy nila ang kasiyahan sa loob ng bahay. Makalipas ang ilang sandali ay hinanap ni Melinda si Charlie. Nang sumilip siya sa labas ay nakita niyang nakalutang na si Charlie sa swimming pool kaya nag-hysterical siya. Sinubukan nilang iligtas ang buhay ng pianista ngunit sa kasamaang palad ay tuluyan na itong namatay. Nag-imbestiga ang mga pulis sa posibleng foul play. Inakusahan ni Melinda ang kanyang asawa ng pagpatay. Sa hiwalay na silid ay tinanong si Vic ng mga pulis tungkol sa insidente ngunit wala silang napansin na kakaiba sa mga sagot at kilos niya. Kalaunan ay tinanong niya si Melinda kung natatakot siya sa kanya. Sinabi ni Melinda na hindi siya natatakot dahil nagagawa ni Vic na pumatay ng dahil sa kanya. Habang nagbibisikleta, gumugulo sa isipan ni Vic ang pakikiapid ng asawa niya at ang ginawa niyang paglunod sa pianistang walang pakialam sa mundo. Samantala, pinuntahan ni Kelly si Vic upang ipaalam sa kanya na hindi niya kinukonsinti ang asawa niya tungkol sa pambibintang nito na siya ang pumatay kay Martin. Upang maliwanagan ang issue, inimbitahan ni Vic si Kelly at asawa nito na mag-dinner sa bahay nila. Sinabihan ni Vic si Don na tigilan na ang pagmamarites na siya ang pumatay sa kaibigan ni Melinda. Inamin ni Don na pinaghihinalaan niya si Vic. Tapos ay hinamon niya itong magpa-lie detector test na hindi naman tinanggihan ni Vic. Isang araw, habang naglalakad si Vic ay napansin niyang nakapark sa harap ng restaurant ang kotse ng asawa at nakita niyang may camera ito sa loob. Pinasok niya ang resto at nakita niya si Melinda na may kausap na lalaki. Sinabi ng lalaki na psychotherapist siya. Kalaunan ay hinarap niya si Don dahil may pruweba siya na nag-hire si Don at Melinda ng private detective para imbestigahan siya. Dahil dito ay pinagsabihan ni Kelly ang asawa sa panghihimasok niya. Di pa lumilipas ang isang buwan ay natuklasan na naman ni Vic na nangangati na naman si Melinda. Minsan ay inimbitahan ni Melinda si Tony sa bahay nila. Unang nakausap ni Tony si Vic at nagsabi siya na dati siyang kaibigan ni Melinda. Nang makita ni Melinda si Tony ay niyakap niya ito na para bang ito ang asawa niya at hindi si Vic. Sa kanilang usapan, ibinunyag ni Melinda sa asawa na si Tony ang unang Amerikano na nakasibak sa kanya.
Natawa at namula si Tony sa sinabi niya. Kinimkim na lang ni Vic ang sama ng loob. Nagpakasaya si Melinda at Tony sa pagkain, inumin at pagsasayaw sa saliw ng musika habang si Vic naman ay hinahayaan lang ang kabaliwan ng asawa. Nakita ni Vic na pumasok ang dalawa sa silid ni Melinda. Tulad ng dati ay parang isda ito sa palengke na naghahanap ng matigas na yelo. Sinilip ni Vic ang ginagawa ng dalawa hanggang sa magtagpo ang mga mata nila ni Melinda. Matapos ang ilang araw, sinabi ni Vic kay Tony na gusto siyang makita ni Melinda. Inangkas niya ito sa kanyang sasakyan. Ininterbyo ni Vic si Tony tungkol sa mga nakaraan nila ni Melinda. Narating nila ang kakahuyan na ipinagtataka ni Tony. Nang marating nila ang lugar na pinili ni Vic, binato niya si Tony sa ulo tapos ay sinundan niya ng malaking bato kaya nahulog ito sa bangin at namatay. Tapos ay nilagyan niya ng pabigat ang katawan nito at inilubog sa tubig upang walang makakita. Matapos ang insidente ay masaya siyang bumalik ng bahay. Kinabukasan, naisipan ni Melinda na magpiknik sa kakahuyan malapit sa ilog kasama ang mag-ama niya. Natanong ni Melinda sa asawa na bakit siya lang ang tanging lalaki na gustong manatili sa kanya. Sumagot si Vic na hindi niya alam. Nagkataon na doon din ang lugar kung saan ay inilubog niya si Tony. Nang makita niya si Trixie na nagawi sa gilid ng ilog, agad niyang tinawag ito. Napansin niya na lumulutang na ang nilubog niyang bangkay. Nag-alala si Vic kaya nagyaya na siyang umuwi. Nakalimutan ni Melinda ang bandana niya ngunit sinabi ni Vic na babalikan niya na lang ito. Kinagabihan, nang tanungin ni Vic kung sino ang kausap ng asawa ay umamin ito na si Don ang kausap niya. Nagilty si Melinda at hinagkan ang asawa tapos ay hiniling niya na tabihan siya ni Vic sa pagtulog. Sa higaan ay inihayag niya ang pagmamahal niya sa asawa. Sumunod na araw gamit ang bisikleta, binalikan ni Vic ang nakalutang na bangkay upang ilubog muli ito. Habang hinahanap ni Melinda si Vic sa lugar kung saan ito naglilibang, natuklasan niya ang wallet ni Tony sa lagayan ng mga kuhol. Balik kay Vic, sinubukan niya muling ilubog ang nakalutang na katawan ni Tony. Biglang dumating si Don na tinanong kung ano ang ginagawa niya doon. Sinabi ni Vic na binalikan niya ang bandana ni Melinda. Gayunpaman, ipinakita ni Don na nadampot na niya ito. Nang muling mag-usisa si Don kung bakit siya nasa ilog ay napansin niya ang nakalutang na kamay. Natakot si Don at nagsimulang tumakbo palayo. Hinabol siya ni Vic gamit ang bisikleta. Kampante si Don na hindi siya aabutan ni Vic. Naisipan ni Vic na mag-shortcut upang abutan ang matanda. Nagawa niyang abutan ang kotse ngunit sumemplang siya. Nabigla si Don at iniwasan siya hanggang sa dumiretso ito sa ibaba ng bangin. Pag-uwi ni Vic ay nandoon si Melinda na naghahantay sa kanya. Parehas na eksena sa simula ng pelikula, tinanong ni Vic ang asawa kung ano ang kailangan niya at nagsabi itong wala bago umakyat ng hagdanan. Sa huling eksena ay makikita ang ID ni Tony na sinusunog ni Melinda. Lumalabas na napagtanto ni Melinda na si Vic lang ang tanging lalaki na nagtsatsaga sa ugali niya at maaaring pagsisihan niya kung ipakukulong niya ito.